Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon inshallah, adabul muta'allimin. At nandito pa rin tayo doon sa Wisaya lil Muallimin. Mga payo, mga pangaral, habilin para sa mga tagapagturo. Inakaraan, yung naging focus ng talakayin, yung marapat na pagtingin ng tagapagturo sa kanyang sarili. So tutuusin niya ang kanyang sarili, kung nagagawa ba niya ng maayos yung kanyang pagtuturo. Siyempre, mahalaga na isinasabuhay ng tagapagturo ang kanyang itinuturo. Hindi pwede na yung nagtuturo ay sumusuway sa kanyang itinuturo. Kaya nga sa Islam, mahigpit ang pangaral laban sa pagsasabi, pag-aangkin o pagtuturo ng mga bagay na hindi naman ginagawa ng tao. Actually, isang katangian nga na kapintas-pintas kahit sa kuffar. Yung mga kuffar, pinagtatawanan nila yung kanilang mga pari, pastor, praile, na nangangaral ng hindi naman nila isinasabuhay. Yun na nga yung banal na aso, santong kabayo. Sila yung tinutukoy doon. Mga nagpapakitang banal o umaastang banal pero mapaminsala naman sa kanilang kapwa tao. At syempre may mga aya at hadith. Yung aya sa Quran na dalawa tungkol dito, actually tungkol sa mga Hudyo. Tungkol sa mga Hudyo yung una, at yung pangalawa tungkol na sa mga mananampalataya. Yung una doon sa Surat Al-Baqarah, ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Inutusan ba ninyo ang mga tao ng kabanalan at pagpapakamatuwid habang kinakalimutan ninyo ang inyong mga sarili? Kumbaga yung mga Hudyo, kabilang sa kanilang mga pangunahing katangian, yung pagiging ipokrito sa kahit sa sarili nilang paniniwala. Kaya nga doon sa mga panahon ng pangangaral ni Isa alayhis salam, yung nakakabanggaan niya palagi, yung mga ulama ng mga Hudyo, lalong-lalo na yung dalawang madhab ng mga Saduseyo at mga Pariseyo. Nakakabangga niya. Kasi mga ipokrito sila. Siyempre, doon sa aya, Na paano nyo ito nagagawa samantalang binabasa ninyo ang kasulatan? Hindi ba kayo nag-iisip? Hindi ba kayo nag-iisip? So, siyempre, kung katangian nyo ng Hudyo, eh, hindi yun marapat na katangian ng Muslim. At yung sumunod na ayah, doon sa Surah As-Saf, Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, o mga nanampalataya, bakit ninyo sinasabi ang mga bagay na hindi naman ninyo ginagawa? Kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Napakasama para kay Allah na o napakalaking kasalanan para kay Allah na sasabihin ninyo mga bagay-bagay, pangangaral ninyo mga bagay-bagay na hindi naman ninyo ginagawa. Kaya nga sa mga hadith may mga ganito ring aral. Bawa yung isang tao na nando sa impyerno, na paikot-ikot sa impyerno, nahila-hila niya yung kanyang lamang loob. At tinanong siya ng mga tao, anong nangyari sa'yo? Hindi ba nung, kumbaga sa dunya, nangangaral ka sa amin? So sabi ng tao na yun, oo, nangangaral ako sa inyo pero hindi ko ginagawa ang aking ipinangangaral. Hindi ko ginagawa, sabi niya. Hindi raw niya ginagawa ang kanyang ipinangangaral. Siyempre, yung isa pang hadith, yung tatlong tao na itatapon sa impyerno, yung nagjijihad, yung nagsasadaka at yung nagbabasa ng Quran. Yung nagbabasa ng Quran na yon, ginagawa niya yon para magpakitang tao. At kapag ang anumang gawaing pagsamba ay may kalakip na pagpapakitang tao, hindi talaga may isasabuhay yun ng tama. Hindi yun may isasabuhay ng tama. Maaring pupurihin ka ng tao, kikilalanin ng tao ang iyong pagsamba, pero kay Allah, walang saysay. Bagkus ay kamuhi-muhi pa kay Allah. Kaya nga dito sa chapter na ito, malaking bahagi nito ay may kinalaman doon. Katulad na kung paanong ang aklat na ito, itong Adabul Muta'allimin, ang malaking bahagi nito, ikhlas pa rin. Ikhlas pa rin. Kasi kung may ikhlas ang tao, isa sa buhay niya ang kanyang ipinangangaral o sinasabi o inaangkin, insya Allah. Pero kung walang ikhlas, wala na. Basta napuri siya ng tao, okay na, tapos na. Sukdulan na ititigil niya na yung ginagawa niya. Napicturan na eh, napost na sa Facebook, pinuri na siya ng tao. Hindi niya natatapusin yung fish pond doon. <laughs> Ano ba man? <laughs> Tapos na, napuri na siya ng tao. Sabi ng tao, ang husay ng ginawa mo, napakagandang paglilingkod sa bayan, sa community, o ano pa man. Politiko, ganun din. O napicturean na yung, ano, yung project niya, wala na yun. Tapos na yun, kahit magkabutas-butas yung kalsada na yun, hindi na niya papaayos yun. Papaayos niya na uli yun pagkakailangan niya na uli na magpakitang tao.
Merong tula na isinulat si Muhammad bin Abi Ali al-Asbahani. Sabi niya, I'mal bi ilmika tagnam ayyuhar rajul. Isabuhay mo ang iyong kaalaman at magkakamit ka ng pakinabang dito, ayyuhar rajul, o lalaki. Baga. Sabi niya, kung gusto mong makinabang ka sa iyong kaalaman, isabuhay mo ang iyong kaalaman, insyaallah. At ito nga'y nangyayari sa mga tao na hindi nila isinasabuhay ang kanilang kaalaman. Either makalimutan nila yung kanilang pinag-aralan, o kabisado nila, nananatiling kabisado nila, pero wala silang papakinabangan doon at magiging pananagutan pa. Pananagutin sila ni Allah sa kaalaman na hindi nila isinasabuhay. At ang unang pagsasabuhay sa kaalaman, syempre, isabuhay ito sa ating mga sarili. Bago pa natin ito ituro, bago pa natin ituro ang kaalaman, isabuhay natin ang kaalaman sa ating mga sarili, inshallah. Yung nga sabi, karugtong nito, La yanfa'ul ilmu illam yuhsinul amalu. Walang saysay ang kaalaman kung hindi ito nagpapabuti sa gawain. Walang saysay ang kaalaman kung hindi ito nagpapabuti sa gawain. Wal ilmu zainun wa taqwallahi zinatuhu. Ang kaalaman, ito ay palamuti. Ito ay alahas. At ang nagpapaganda naman sa kaalaman ay ang takot kay Allah. Kung ang nagpapaganda sa tao ay ang kaalaman, ang nagpapaganda naman sa kaalaman ang takot kay Allah. Kaya nga ang kaalaman na hindi nakamit ng tao sa pamagitan ng takot kay Allah o dahil sa takot kay Allah, walang saysay. Kinabisado niya lang yun. Singkarugtong nito, wal muttaquna lahum fi ilmihim syugulun. At ang mga may takot kay Allah, sila ay abala sa kanilang mga kaalaman. Ibig sabihin, yung buhay nila umiikot, umiinog sa kanilang kaalaman. Nagtatrabaho sila para magkaroon ng kaalaman. Nag-asawa para sa kaalaman. At iba't iba pa. Lahat ng kumbaga, buong buhay nila umiikot, umiinog sa kaalaman. At syempre, pag may kaalaman kayo, di magagawa mo ng iba ng mga paniniwala at mga pagsamba. Yung katulad na nabanggit ko sa khutbah. So lahat ng bagay nakasalalay sa nakapundasyon sa kaalaman, at ang kaalaman binigyang diin din naman dito, nakapundasyon sa takot kay Allah, sa ikhlas. Kasi kapag wala, kapag walang ikhlas, wala ring saysay.
Karugtong nito sinabi, ta'allamal ilma wa'mal mastata'ta bihi. Pag-aralan mo ang kaalaman at isabuhay mo ang anumang kaya mong isabuhay na may kinalaman dito. So anumang natutunan mo, isabuhay mo agad. At actually, ito yung isa sa mga paraan para ma-retain ng tao yung kanyang kaalaman, inshallah. Natutunan mo na ganito pala tamang magwudu, eh di sa buhay mo kagad, magwudu ka ng ganun. Natutunan mo na sa dawah, ganito pala dapat. Eh di kapag magda'wa ka, ganun ang gawin mo. O natutunan mo ang mga bagay na may tungkol sa kadar, eh di kapag meron nangyayari sa'yo, unawain mo ang mga bagay-bagay ayon sa tamang pag-unawa sa kadar. Di sa gayon, na-apply mo ang iyong kaalaman, inshallah. La yulhinaka anhu al-lahwu wal-jadalu. Huwag na huwag na malilinlang ka palayo sa kaalaman ng paglalaro o paglilibang at pakikipagtalo. Sabi niya rito, huwag kang papayag na ilalayo ka ng paglalaro o paglilibang at pakikipagtalo mula sa kaalaman. Yung paglilibang, nalalaman na natin. Tiyak natin ito. Sigurado tayo rito na ililalayo nga ng tao ang kanyang sarili sa pamagitan nito. Kasi kapag ginagastos mo ang oras mo sa isang bagay, kapag pinaglalaanan mo ng oras ang isang bagay, ibig sabihin, meron kang ibang bagay na hindi mo pinaglalaanan ng oras. Meron kang hindi pinapansin. Meron kang pinapabayaan. At kapag ikaw ay nawili sa paglalaro at paglilibang, ibig sabihin, napapabayaan mo ang kaalaman. At ang lahwu dito, bagaman nauunawaan natin pangunahin niyang kahulugan paglilibang, yung pag, uh, pagsasaya, syempre kasama na rin dito yung paggawa ng kasalanan. Na sa halip na nag-aaral ka, nakikinig ka ng lecture, halimbawa, ganitong oras, andito sana yung mga tao nag-aaral. Pero ikaw, mas gusto mong nandun sa bahay, manonood ka na lang ng pelikula. O yun yung lahwu. Pinayagan mo, pinahintulutan mo ang iyong sarili na mailigaw, palayo sa kaalaman ng paglilibang. Ngayon, bakit nabanggit dito yung jadal? Yung jadal, yung pakikipagtalo, o sa ibang salita, yung mira.
Sa Islam, hindi ito kapuri-puri na ugali, yung masyadong pakikipagtalo. Kahit pa ikaw ang tama, hindi mainam na mahilig kang makipagtalo o ipagpipilitan mo ang iyong pananaw sa iba. Kaya nga, sa Quran, yung aya, Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'idatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan, panghuli nang binanggit yung jidal, yung makipagtalo. At makikipagtalo ka pero may kondisyon. Makipagtalo ka sa mahusay na paraan. Maganyaya ka muna ng merong hikma, ibig sabihin malumanay na paraan o ano pa mang hinihiling ng pagkakataon. Pagkatapos nun, mangaral ka sa pamamagitan ng mau'ida. Yung mau'idad, kasama na rito yung babala, may kasama ng babala. Ibig sabihin, mas naninindigan ka na. At panghuli na lang yung jidal para patunayan mo yung iyong punto. Pero may kondisyon, gawin mo sa mahusay na paraan. Hindi yung kung saan-saan na napupunta ang usapan ninyo. Kung saan-saan na napupunta ang usapan ninyo. Kaya sinasabi ni Imam Shafi'i, hindi raw siya nakipagtalo, liban na lang na gusto niya na yung katotohanan ay manggaling doon sa katunggali niya. Kasi alam, naiintindihan niya yung ano niya, yung paninindigan niya. At baka meron siyang hindi naiintindihan, kaya siya nakikipagtalo. Kung tama yung kalaban niya, eh panalo pa rin siya. Dumating sila sa katotohanan eh. Ngayon, kung siya naman yung mananalo, eh panalo pa rin siya. Kasi nanatili sila sa katotohanan. Hindi katulad ngayon, yung mga tao mahilig makipagtalo para lang patunayan na matalino, mataas ang pinag-aralan, o ano pa man. So yung jadal, actually, hindi yan magandang ugali ng tao. Yung tarkul mira, yung sinasabi ng salaf, na hindi ra magkakamit ng tao ang kabanalan hanggang sa iwan nila, iwan ng mga tao, yung masyadong pagbibiro at yung masyadong uh, uh, pakikipagtalo. So ginawa nila magkapantay yung pagbibiro, which is isang uri ng lahu, ng kumbaga paglilibang, at yung jadal, pakikipagtalo. At ayun nga, nababanggit silang dalawa dito, na naglalayo sa tao sa kaalaman. Kasi kapag ang tao, tingnan nyo, ha, naging abala na siya sa pakikipagtalo. Bao, debatista, di ba? Dami, dami ngayon yan, mga ano, mga debater sa ano, kuno sa Facebook na Muslim. O tingnan nyo, marunong ba yan magbasa ng Quran? Sablay yan, sigurado. Hindi yan marunong. Kasi hindi na nag-aral eh. Kinabisado na niya yung Mateo, Lucas, Juan, Marcos. Pero yung mga bagay-bagay na pangunahin sa Islam na dapat niya makabisado sana, wala na, hindi na niya binigyang pansin. Gospel of Barnabas, kabisado niya.
Pero kahulugan na Surat al-Ikhlas, di mo, hindi niyang kabisado. O di ba siya gago? Inuna niya yung uh, mga bagay-bagay na nag, naglalayo sa kanya patungo sa kaalaman. <clears throat> Sumunod sinabi, wa'allimin nasa waqsud naf'ahum abada. At pagkatapos mong mag-aral ng merong takwa at isabuhay mo ito at manindigan ka sa kaalaman na hindi ka malilinlang palayo dito ng paglalaro at pakikipagtalo. Allimin nasa waqsud naf'ahum abada. Magturo ka na ngayon sa mga tao. Magturo ka sa mga tao at hangarin mo, hangarin mo palagi ang pakinabang para sa kanila. So ito yung tamang layunin sa pagtuturo. Ang pag-aalis ng kamangmangan sa ibang tao. Yun yung pagtutu- pagdudulot sa kanila ng pakinabang. Ito ang layunin ng pagtuturo. Hindi para sumikat, o hindi para bida-bida ka o ano paman. O ipag uh, pangalandakan na ganito ka. Ito yung pinag-aralan mo, ito yung ano mo, founder ka, ganito. Walang saysay. Ang dapat na layunin sa pagtuturo ang magdulot ng pakinabang sa mga tao, inshallah. Kaya nga yung ano eh, napakalaking fit na talaga yung ano, yung sweldo, yung sweldo ng ano ng daiya, ng mga ngaral. Kasi nalil, na ano eh, na, nalilinlang yung tao sa ganyan eh. Kumbaga minsan nagiging naapektuhan talaga yung niya. Kasi naranasan ko yun, nagtrabaho ko sa Islamic Center. Tagal-tagal din panahon. Yan ba? Mga mahigit sampung taon. Kasi twenty eighteen ako huling nagtrabaho sa Islamic Center. So, thirteen years.
Sa may alam talagang tapos magiging biglang daiya.
Hmm. Hmm. No. Tapos ang laki ng sweldo. <laughs> Pit na talaga, pit na. Ngayon nga parang nakakonsensya nga ako kahapon eh. Napapaisip ako, matagal-tagal ako nag-isip kahapon. Kasi ngayon, isa sa mga racket ko ngayon, yung pag-tutor kay Yusuf. Si Yusuf, anak ni ano, Melody. May allowance ako dun eh, pag-tutor sa kanya. Eh, paalis na sila. Iniisip ko kahapon, no, mapuputol yung racket ko. Parang nagigilty tuloy ako eh. Kasi na, paano kaya yung mga ano, itinuro ko noon? Baka, ano, baka apektado yung intention ko. <laughs> So dapat yung tao, yun nga, yung magandang ugali ng tao yung ano, kumbaga tinutuos niya lagi yung kanyang sarili, lalong-lalo na yung kanyang intention. Kahit nga nakaraan na, nakalipas, isipin mo, nagawa ko ba ng tamang intention yung ano, yung bagay? So dapat ganun yung tao.
Hmm. Pero may iba manhid na eh. Yun ang problema kapag naging manhid ka na. Yung iniisip mo, karapat-dapat ka lang doon sa mga bagay na yun. Kaya malaking ano, malaking fit na yung sweldo. Eh, yun nga, nangangaral tayo hindi dahil sa sweldo, hindi dahil sa ano paman. Nangangaral tayo para sa pakinabang nadudulot natin sa mga tao, inshallah. Ang daming maling ano kasi, maling pwedeng maging intensyon ng tao sa pagtuturo. Sweldo, para sumikat, para mapatunayan na matalino siya, magaling, o kaya tinuturuan niya yung mga tao. Ito, ano ngayon, nauso ngayon yan, pinauso ni Ahmad Dabierto eh. Legacy. Yung para pag mamatay ka, alalahanin ka pa rin ng mga tao, gawin ka niyang bayani. Hindi, hindi tama. Hindi tama na intention, yung ganon. Sablay, context, ano yun eh, konsepto ng kuffar yun, yung legacy. Legacy, kaya dati ginagamit ko yung salita na yun. Sabi, sinasabi ko, gusto ko maging legacy ko kaalaman, pero hindi eh. Kaya sabi ni Imam Shafi'i, gusto niya na matuto mula sa kanya ang lahat ng tao nang hindi isinasangkot sa kanya ang anumang kaalaman dito. Kumbaga, gusto niya matuto yung mga tao sa kanya, pero hindi niya gusto na isasangkot sa kanya yung anumang natutunan ng mga tao sa kanya. Eh tama lang na isasangkot natin sa kanya kasi nga sanad, di ba? Iugnay natin sa kanya na sa kanya natin natutunan ng isang bagay. Pero yung gagawin mo itong layunin, hindi pwede. Hindi pwede. Kaya dapat kalimutan na ng tao yung mga ano na yan, mga salitang ganyan. Pangkupar yan eh. Legacy, pamana. Basta magdulot lang tayo ng pakinabang inshallah. Bahala na si Allah. Kung maalala pa ba tayo ng mga tao pag namatay tayo. Eh ano ngayon? Ano rin naman kung di ka maalala ng mga tao. Maraming mga scholar sa totoo lang, hindi natin alam ang pangalan nila. Pero pinakina- pinakikinabangan natin ngayon yung kaalaman nila. Halimbawa ako, may mga naging teacher ako noon. Hindi ko naman sila binabanggit sa inyo, di ba? Pero yung kaalaman nila, nakarating sa inyo. At mula roon, may papakinabangan pa rin sila inshallah mula kay Allah, na siyang tunay na magbibigay ng pakinabang sa tao na nangaral, magbibigay ng gantimpala sa nangaral. Tayo ang problema natin, magdulot ng pakinabang ang pangangaral, inshallah. At panghuli, sinabi ni Muhammad bin Abi Ali al-Asbahani rahimahullah, Iyaka iyak an ya'tadaka al-malal. Pangilagan mo, pangilagan mo, kasing iyaka, may iba't ibang kahulugan ito eh. Yung iyaka, di ba, iyaka na'budu, sa iyo lang. Pero dito yung iyaka, marapat sa iyo, o pang, ibig sabihin, pangilagan mo. Parang ano, alay ka. Iyaka, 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 an ya'tadaka al-malal. Pangilagan mo, pangilagan mo na masanay ka na nayayamot sa pag-aaral. Kumbaga bored sa pag-aaral, naiinip sa pag-aaral. So huwag mong gawin, huwag mong sanayin ang sarili mo na magiging kainip-inip para sa iyo ang pag-aaral. Mo, nakaupo ka rito, inaantok ka. Sasanayin mo yung sarili mo na pag inaantok ka sa pag-aaral, matutulog ka. Labanan mo. Labanan mo inshallah. Kasi kapag kinatamaran mo ang pag-aaral, lalong-lalo na pag-aaral ng kaalamang Islamiko, wala na. Wala ka nang mapupuntahan. Doon ka na lang, nakapako ka na doon. At yun nga, kapag kinayamutan mo ang pag-aaral, eh matutuwa ka sa ibang bagay. Sa ibang bagay ka naman makakatagpo ng kaligayahan. At masama pa, eh mas pinili mo na lang na maglaro o makipagtalo o maglibang sa halip na mag-aral. So napakaganda yung sinabi dito ni Muhammad bin Abi Ali al-Asbahani. So ulitin natin, I'mal bi ilmika tagnam ayyuhar rajulu. Isabuhay mo ang iyong kaalaman, sa pamagitan nito ay makikinabang ka sa kaalaman mo, o lalaki. La yanfa'ul ilmu illam yuhsinul amalu. Walang saysay ang kaalaman kung hindi naman nito pinapabuti ang iyong gawain. Wal ilmu zainun wa taqwallahi zinatuhu. Ang kaalaman ay palamuti, pero ang nagpapalamuti sa kaalaman ay ang takot kay Allah. Wal muttaquna lahum fi ilmihim syugulun. Ang mga may takot kay Allah ang matutuwid, ang kanilang pinagkakaabalahan ay ang kaalaman. Ta'allam al-ilma wa'mal mastata'ta bihi. Pag-aralan mo ang kaalaman at isabuhay mo ang kaya mong isabuhay mula sa kaalaman na ito. Hangga't maaari agad-agad isabuhay mo. La yulhinaka anhul lahwu wal jadalu. Huwag na huwag na ililigaw ka palayo mula sa kaalaman ng paglalaro, paglilibang, at pakikipagtalo. Wa'allimin nasa waqsid naf'ahum abada. Magturo ka sa mga tao at hangarin mo palagi ang pagdudulot ng pakinabang sa kanila. Iyaka wa iyak, o iyaka iyak, anya atadaka almalalu. Pangilagan mo, pangilagan mo na masasanay ka na naiinip, nayayamot sa pag-aaral. So dapat magsikap ang ang Actually, yung tagapagturo yung topic dito eh. Yung tagapagturo. So, huwag kang maiinip sa pag-aaral at huwag ka ring maiinip sa pagtuturo, inshallah. So, dapat uh, gawin mong buhay ang kaalaman para magkaroon ito ng pakinabang sa iyo, inshallah. Sige nga, wal yatawaffa wal yatawakha al-muallimuna wal muallimati al-adalun bayna tullabihim wa talibatihim. So ito isa pang payo. So dapat daw na magiging uh, makatarungan at makatwiran ang mga tagapagturo sa kanilang mga estudyante. Fala yaksiru ihtimamuhum ala adkiya'i an-nabigin. So wag lang siya mag-focus doon sa mga matatalino. Ibig niya sabihin dito ni Sheikh, kasi may mga teacher, di ba, may mga favorite. So parang kapag nagtuturo siya, yung bilis ng pagtuturo niya, nakasalalay na lang doon sa kung gaano kabilis din matuto yung matatalino. Kaya yung mga, hindi mo natin <laughs> masabi bobo, ropor, naiiwan talaga. Pero actually hindi. Dapat trabaho ng tagapagturo. Hangga't maaari, pati yung, pati yung, hindi mo natin masabi ng bobo kasi yun nga, hindi ako naniniwala na may taong bobo, kumbaga na bobong-bobo talaga na wala siyang matututunan na kahit na ano. Iba-iba nga yung skill ng tao. Iba-iba tayo ng interest. So maaaring may bobo sa math pero magaling sa science, may ganung bagay eh. At uh, kung pagtsatsagaan naman ng teacher, pwede naman matuto inshallah. So huwag niyang tutukan lang yung matatalino. Bal yabdalu was'ahum ma'a mukhtalifi alfa'at alf, wala mukh, ma'a mukhtalifi alfi'at liyuhafidu ala nubugi al mutawaffawikin waliyusaidu fi kulli fi fi kulli man dana man kana walisaidu man kana dunihim bil irtiqai bihi li musafil faikin. So pagsumikapan niya na maturuan lahat ng mga estudyante niya na nasa iba't ibang antas, matalino, katamtaman, yung medyo, sabihin na nga natin medyo bobo, medyo hirap sa isang subject, sa pagsikapan niya rin yun, inshallah. Lira'u al-fardiyah bayna tullabihim wa talibat fa, fa inna likulli durufihi al-khasa Hasaba bayyinatuhu al-ijtima'iyya wa namuhu al-aqli wa ghayr dhalik. Yung nga, sa pamagitan ng kanyang pagmamalasakit sa lahat ng kanyang mga estudyante, inshallah, lahat ay matututo. Yung nga, pagdating sa pagtuturo, makikita mo naman eh, maaring merong tao na nahihirapan, pero ang kumbaga, kailangan lang siyang tutukan kasi makikita mo naman na nagsisikap. Makikita mo naman na nagsisikap na matuto, inshallah. So kapag ganun yung tao, eh pwede mo yun pagsumikapan, inshallah, katulad ngayon na iulat doon kay Imam Shafi'i, di ba? Na sinikap niya na maturuan ng solo yung isa sa kanyang mga estudyante na para maintindihan nito yung kanyang tinuturo. Yung nga si Rabi bin Sulaiman na sinikap ni Imam Shafi'i na maipaunawa sa kanya ang isang usapin. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.